Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapabaliw sa kakaisip sa'yo? Yung para bang ikaw lang palagi ang laman ng kanyang puso't isipan? At kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa, ay ikaw lang palagi ang laman ng puso't isip niya? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta palagi lamang buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ito sa baba mo, mag-focus ka at mag-concentrate at ibulong mo lamang ito sa pangalan niya dyan sa palad mo. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin at ako lang palagi ang laman ng iyong puso't isipan. At pagkatapos mo nang mabulong ito, ay halikan mo ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin ang ritual, dapat palaging buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito ay paniguradong ikaw at ikaw lamang ang isipin niya kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At pwede ito gawin araw-araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.